Good morning sa inyo guys, ito nga pala yung trabaho ng mga marino. Magpapalit tayo ng kable ng barko for today's video. Grabe, ito talaga yung mga nakakatakot dito sa barko. Pag tinamaan ka, daig ba yung pag-ibig? One hit delete, let's go! So ayun na nga guys, ito pala yung isa sa mga delikadong trabaho dito sa barko, ang mooring operation. Sheesh! Ayun, sakto, nakachempo yung kalbo. Meron ako nakitang barkong nagpa-parking kaya busy yung ating mga marino sa mooring. Omsim! Ganito talaga yung pamamaraan ng barko guys, tinatali, lalo na pagdidikit sila sa puerto nang hindi mawala yung kanilang posisyon. Kung titignan natin, mukhang madali lang gawin pero kailangan talaga dito ng training pati na rin presence of mind. Kaya kung medyo tulala ka dahil broken ka sa jowa mo, iwan mo muna sa kabina, baka dito mo matagpuan yung tunay na breakup. Oh she! Kasi once na tumama sa'yo yung kable na yan, isang pitik lang yung kailangan, baka langit agad. Real talk! Biro nyo naman guys, tone-toneladang bigat ng barko yung pinipigilan niyan. Kaya hindi ka pwedeng basta-basta magpaharang-harang dyan kasi pag yan ang napatid tapos tumama sa'yo, paalam kapatid, alright! Katulad na lang nitong nangyari sa kable namin guys, buti na lang walang tinamaan pero sa pag-ibig marami, oh she! Hindi naman siya totaling naputol pero kahit pa, wasak pa rin. Kaya yan yung kailangan namin palitan, hala bigla na lang ako nakakakita ng pera. Nasa mga kalahating tonelada na rin siguro yung bigat niyan guys. Magkano na ba ngayon yung per kilo? Junk shop is waving. Omsim! Tara, simulan na natin yung trabaho. Pagkatanggal ng lumang kable guys, pwede na kagad ikabit yung bagong kable na nakarolyo sa drum. Itutornilyo lang pala ni Godfather yan guys nang hindi kumawala yung bago pag nagsimula ng rumolyo yung winch. Tapos si Coach Lexi naman yung tagalagay ng grasa at langis hanggang marolyo lahat yan sa loob. Yan yung magiging protection niya guys para sa tubig alat nang hindi siya basta-basta kalawangin.
Layo tayo guys, layo tayo. Delicates, delicates.
Kaya pala ginagawa yun guys para mas matalian ni Godfather na maganda para mas madaling buhatin. Kaya papakitaan muna tayo ni Godfather ng mga tali niyang pang senior citizen. Alright!
That comes later.
Eh, yung malulupit na
Later I make the whole team. Uh...
banat ni Godfather. Yan. Pang malupit na hila, yung madiin. Yan. Bay may ah.
Okay, finished product na guys, kaya Kalbong Seaman T V, bigyan mo na yan ng warranty. Masakit pero kailangan tanggapin. Ito na pala yung pinagpalit sa luma guys. Eh, napakaangas par, brand new. Kaya bibigyan ko yan ng zero days warranty para din kasi yung relasyon. Pag hindi mo iningatan, pwede ka ring iwanan. Oh, she. At ang mas masakit, sabay ikaw pa yung mas tinamaan. Sheesh!